Nagsalita si Pedro sa balkonahe ni Solomon. Parang ayaw nang humiwalay ng taong iyon kina Pedro at Juan. Lagi siyang nakahawak sa kanila habang naglalakad sila sa lugar na tinatawag na balkonahe ni Solomon. Nagtakbuhan ang lahat ng tao palapit sa kanila dahil manghang-mangha sila. Pagkakita ni Pedro sa mga tao, sinabi niya sa kanila, "Mga kababayan kong mga Israelita, bakit kayo namangha sa pangyayaring ito? Bakit ninyo kami tinititigan? Akala ba ninyo'y napalakad namin ang taong ito dahil sa aming kapangyarihan at kabanalan? Hindi! Ang Diyos ng ating mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob ang siyang gumawa nito upang parangalan niya ang kanyang lingkod na si Jesus. Ang Jesus na ito ang siyang ibinigay ninyo sa mga may kapangyarihan at itinakwil ninyo sa harapan ni Pilato, kahit napagpasyahan na niyang pakawalan siya. Banal siya at matuwid, ngunit itinakwil niyo at hiniling kay Pilato na pakawalan ang isang mamamatay tao sa halip na siya. Pinatay niyo ang nagbibigay ng buhay, ngunit binuhay siyang muli ng Diyos, at makapagpapatunay kami na nabuhay siyang muli. Ang pananampalataya kay Jesus ang siyang nagpalakas sa taong ito na inyong namukhaan at nakikita ngayon. Kayo man ay mga saksi na gumaling siya. Nangyari ito dahil sa pananampalataya kay Jesus. Mga kapatid, alam kong nagawa ninyo at ng inyong mga pinuno ang mga bagay na iyon kay Jesus dahil hindi niyo alam kung sino talaga siya. Ipinahayag na ng Diyos noon sa pamamagitan ng mga propeta na si Kristo ay kinakailangang magdusa. At sa inyong ginawa sa Kanya, natupad ang sinabi ng Diyos. Kaya ngayon kailangang magsisi na kayo at lumapit sa Diyos para patawarin niya ang inyong mga kasalanan at matanggap niyo ang bagong kalakasan mula sa Panginoon. Pagkatapos, ipapadala niya si Jesus, ang Kristo na itinalaga niya noon, para sa inyo. Ngunit kinakailangang manatili muna si Jesus sa langit hanggang sa dumating ang panahon na mabago ng Diyos ang lahat ng bagay. Yan din ang sinabi ng Diyos noon sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Katulad ng sinabi ni Moises, ang Panginoon na ating Diyos ay magbibigay sa inyo ng isang propetang katulad ko at kalahi ninyo. Kinakailangang sundin ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo. Ang hindi susunod sa sinasabi ng propetang ito ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Ganyan din ang sinabi ng lahat ng propeta mula kay Samuel.
Silang lahat ay nagpahayag tungkol sa mga bagay na mangyayari ngayon. Ang mga ipinangako ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga propeta ay para talaga sa atin na mga Hudyo, at kasama tayo sa kasunduan na ginawa ng Diyos sa ating mga ninuno. Dahil sinabi niya kay Abraham, "Pagpapalain ko ang lahat ng tao sa mundo sa pamamagitan ng iyong lahi." Kaya sinugo ng Diyos ang kanyang piniling lingkod, una sa atin na mga Hudyo, para tulungan niya tayong talikuran ang kasamaan.